Hello! Kuyog-kuyugi mi ninyo, manukar kami dito sa lupa. Tara! Ah, maulaw ko! At hindi nyo inakala na nagrurubing na pala ako dito kung ano na ang kanilang ginagawa. Kasi, kasi nagbabasa ako sa chat ni Precious. Ah, maulaw ko! At hindi nyo inakala na nagtatago pala silang gamay dito kasi nahahangol kasi sila sa pagkain nila. Natatakot sila na pangayuan sila, no? Ah! At hindi nyo inakala na sinasaway pala kami sa uniform namin kasi daspan at silhig daw ang kulang para makalupad na kami. Ah, maulaw ko! Dili na lang unta ka mo mahilabot sa amon kasi wala kami nang hilabot sa inyo. Ah! At pagkatapos naming nagtugtog ay pinapakain na kami kasi pinakakapoy na talaga kami nagtukar eh. Ah, maulaw ko! At sa susunod, walag na kayo na, hindi na kayo manghihilabot kasi hindi naman kayo nihihilabtan namin eh. Ah, at hindi nyo inakala na nagkamang-kamang na pala ako kasi mayong ang sabi nila, tara! Kay dili na tungod sa kadaghanon sa imong labhonon, kundili sa imong sabon nga gigamit. Kay ang gigamit nako, ah, maulaw ko.
At hindi nyo inakala, nagikapoy na ako sa tugtog doon sa Mandaue kasi napamaol na akin at tibuok kalibutan sa lawas na ako. <laughs> Bye-bye!